Ang aking piyesa ngayong araw, maaaring maging bago sa inyong pandinig. Hindi tungkol sa biniyak na puso, iniwan ng nobyo, o pagpapahiwatig ng pagkagusto. Sa halip ay para sa mga mayroong kamay na nangangalyo, bibig na <clears throat> uubo-ubo, katawang namamanhid parang bato, paang pasmado, mga manggagawang Pilipino. Ang pamagat ng pasambit na tula ko ngayon ay Gawang-gawa, Di Gawa-gawa. Minsan, sa karamihan ng dako din, mas pinipili ko na lang na huwag silang idiin. Magrereklamo, sasambitin na, "Hay, gusto ko na lamang maging hotdog sa freezer namin." At heto na, heto na, heto na, heto na, mga ngalimbaba na, mga ideyang malalim, sisisirin, pagkabata'y pababalikin, uhaw sa gatong ng impormasyon, pilit pag-aapuyin. Paano kaya nagawa ang bahay namin? Bakit kaya mayroong damit na eksakto ang sukat sa akin? Ang mga balita sa radyo at T V namin, ang mga gumagamot sa sakitin, ang mga nagtuturo sa akin at sa mga kapwa ko estudyanteng makukulit din. At saka bakit, bakit hindi nauubos ang bilihin, ang palay na sinisikap bilhin at itinitinda doon sa kanto namin? Para, para si Mama ay may maisaing at kami ay may makain. At ang mga pulis din, mga pulis din pala, ang humuhuli sa mga taong sa krimen ay salarin. At saka, tsaka na rin pala, si Manang na tagahugas ng plato sa kantina ng eskwela namin. At oo, oo, pati pala si Manong Pedro. Si Manong Pedro na nag-aayos ng linya ng tubig namin. Habang umiidad, mas natututunan kong hangaan ang kanilang kapasidad. Sino ba ang hindi mamamangha sa katotohanang hubad? Sila ay bayani ring maitutulad. Sa ekonomiya ay tumutulong na magpaunlad, bawat pamilya ay sinisikap na maiusad. Iba't ibang institusyon, iba't ibang institusyon, iba't ibang institusyon, iisang misyon, iisang aksyon. Nasa loob man ng opisina o nasa ilalim ng sikat ng haring araw, halip na nasa bilog na mundo, ay naging tatsulok para sa kanila. Higit walang oras sa paggawa, mas mahaba pa kaysa sa pahinga. Patunay na sila ay hindi gawa-gawa. Sa halip ay gawang-gawa. Mga manggagawa, mga Pilipinong manggagawa ay hindi gawa-gawa. Sila ay gawang-gawa.